Pero 'pag ako minsan nadadaan ako sa mga ganyang lugar, eh, talagang may nakikita ako, hindi po ba?
Opo. Opo.
Eh, ano po bang, ah, ginagawa nating hakbang para po ma-prevent yung mga ganitong karera ng mga kabataan? Kasi marami po talaga 'tong nangyayari, oo.
Dumarami na po, sir. Hmm?
Opo. Opo, at talaga po ang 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 ah medyo pasensya na po, may naririnig po kasi ako music. May naririnig niyo po ba ako?
Hmm, opo.
Opo, opo po. Malinaw po kayo, sir.
Opo, opo, opo. Ah, kung kung mapa- kung matatandaan niyo po, ah nag nag naibalita rin po dati sa Marilaque na patuloy ang pagkakarera ng mga tao doon, ah, ng mga may- may-ari ng motor.
Oo.
Ngayon, ang ginawa po natin doon, ah, nag-deploy po tayo doon ng twenty-four seven na ng mga enforcers in coordination with ah, the local government. Ganon din po yung ginagawa natin sa ibang identified natin na nireport sa atin na mga mga kabataan na nagkakarera at nababawasan naman po. Ah, ka- yun lang talaga ang problema lang po namin ay yung ah, kakulangan ng aming manpower sa laki po ng mga sa dami ng daan at sa laki ng ng sakop po ng L T O. Ah, that's why we encourage po yung ating po mga local governments, um, mga local governments and other agencies na ipagbigay alam niyo po sa amin yan at ah, sana po makipagtulungan po kami, makikipagtulungan po kami sa inyo para po maiwasan po natin yung mga ganito na ah, hindi na po nirerespeto yung ating mga public roads.
Hmm.